Gandang hapon mga kalangaray. Tayo ay magdidilig ng ating ano, kalabasa. Araw-araw kong dinidiligan are ang aking kalabasa. Yan. Dito tayo dadaan sa ano, sa bakod. Malayo dun sa ano, may gate. Yan are oh, ang pandilig ko. Yan. Nag-igib ako, nag-igib. Hmm? Dalawang galon. Ah! Ano pa? Oh. Ari ating kalabasa. Nag ano na siya. Medyo maganda na. Mula nung ating nabunuhan. Oh. Yan. Nag ano, nagtaba-taba na siya. Oh. Yan. Mula nung ating inabunuhan. Yan, nagdidilig tayo. Hmm. Dinidilig ko pa tayo ng mga ano, para mabasa. Yan. Ano? Dinidilig ko ang katawan oh, para mabasa siya. Maging ano siya, bagong puno. Hmm. Ang ganda na siya oh, nagapang na siya oh. Hmm. Yan. Ano pa, nagapang na. Mahaba ng gapang oh. Yan, mula nung ating inabunuhan, gumanda ng ano konti. Tumaba na ng konti oh. After one, one week. Oh, gumaganda na. Araw-araw kong dinidiligan na rin. Hmm. Ari ating pandilig. Dinidiligan natin ang katawan para maging sariwa ulit. Binabasa. Lagyan natin ng mga damo, aring ilalim ng ano, para hindi sa hindi sila masyadong mainitan. Mainit kasi ang para medyo mag-iba-iba naman. Hmm. Hindi masyadong mainit. Hmm. Lagyan natin ng damo.